Siya ang unang nakahuli, sumunod ito. Dahil ang sinasabi mo rin, malamang sa malamang, bakit wala siyang rehistro ng January 2024? O kaya naman, ang iniisip niya, RD, lampas na ng April 14.
Oo.
Kaya expired siya. Ngayon, tanungin ko yung enforcer natin, RD, ano ang naging basihan mo? Dahil wala siyang rehistro ng January 2024? O dahil lampas na ng April 14? Alin sa dalawa?
Ito ang sekretary ko, driver, saka yung PTRO ko sa Catarman kay Congressman Daza yan.
Kay Kong Daza?
Oo.
Ay, nako.
<laughs> Sa kuan, sa Catarman, sir, Northern Samar.
Good afternoon, sir. Ah, no, nakadito po, sir.
Magaling yun, si Kong Daza. Mana doon sa sangka, yung tatay niya,
So, si po, si ano.
yung anak Paul Daza. Yung tatay. O hindi mo maalala, wag na, mahalata yung edad.
Nakalimutan.
<laughs> Mahalata yung edad natin.
<laughs> Sige, sir.
Di ba?
Dito kayo, sir.
Nasaan po yung tao natin? Good afternoon.
Good afternoon. Sir, ito ang chief ng Maasin, Michelle Saragosa. Ito ang apprehending officer, si Timon.
Siyang humuli.
Ito naman, sir, deputy ng Ormoc.
Ormoc.
Kasi naiwan yun doon nang nakita mo kanina. Ito, sir, naman ang apprehending officer, si Mr. Veloso.
Ah, okay.
Okay, sir.
Okay na ako nang nakatayo. Hindi naman tumatagal. No? Una, by the way, sis and brothers, no?
Nag-record naman po kayo, sir.
Alam nyo naman itong atin, sa part ko, advocacy ito. Hindi ito trabaho <laughs> ng congressman. Pulis pa ako, talagang pag may problema, ay tumutulong tayo. Kailangan alam ng public to eh, ng taong bayan. Para pag na-encounter nila yung problema, may idea sila. And with respect to our RD, lalong-lalo na siya, abogado, ang pag-uusapan natin walang private issue eh. Puro public interest, public awareness, no? Kaya mapapansin po ninyo, talagang nagre-record tayo. Para sa pagtutulong-tulong natin, RD, yung mali, eh, mapigilan, wag nang maulit pa.
Yes, sir.
And gusto ko rin banggitin kay RD, sabi nung iba, kaya ako daw ito ginagawa, namumulitika ako. No?
Wala pa ko RD sa Kongreso. Ginagawa ko na ito.
Marami, marami na sa... Nakikita naman namin.
Makikita na naman ninyo sa Facebook and YouTube. And pag ganitong may problema, hindi naman tayo bengador dahil lahat naman tayo nagkakamali. Ang interest lang natin, pag nag-retire na tayo, RD, wala namang permanente sa atin eh. Para at least, pag nag-retire na tayo, happy na tayo, hindi na ma-experience itong ganito. Tayo bilang public servants, eh magtulong-tulong tayong maitama. By the way, nag-request ako kay RD ng whiteboard
Okay.
para mas maganda tayong mag-discuss. Alam ko, busy tayo lahat. Kaya mas maganda may whiteboard para mabilis. Ano? And kung sa palagay po ninyo, especially enforcers, kung sa palagay ninyo ay mali ako, eh di kumontra kayo. By the way, RD, for your information po, itong subject vehicle, Japan surplus, ang rehistro niya, makikita natin RD, New Motor Vehicle Registration. New. So, ang kanyang registration, parang birth certificate ng kanyang sasakyan, 4/14/2023. Ibig sabihin po, April. April. Makikita po natin, RD, sa official receipt, ito po,
April 14.
pareho ang date. Ito ang CR,
Ito, sir.
ito ang OR.
Ito, sir, baka ano yan?
Same date. Ulitin ko, new registration. Hindi ito transfer, hindi ito repossess. Okay. Pero meron siyang plate number. Ang plate number po niya, Juliet Alpha Oscar 4431. Nahuli siya noong March.
March 12 po ng 2024 po.
Nahuli siya RD, first apprehension RD, March
12,
12.
12,
2023.
2024
Out 4.
sa Maasin, Leyte.
Opo, UPCO.
Ikaw ang enforcer. Sumagot ka kung mali ako. Hinuli mo siya ng unregistered vehicle sapagkat hinahanapan mo siya ng rehistro ng January 2024. Dahil nakita mo, ang ending plate number niya is 1. Tama? Ngayon, ang binayaran niya RD ng car owner sa MBUC is
BUC.
12,010.
2,000.
1,000.
Good for 1 year.
1 year.
Okay. Tama-tama, maswerte tayo yung RD abogado. Oo. 2,000 ang binayaran niya, rehistrado for 1 year. Ano ang masusunod? Certificate of Registration na siya, ang kanyang expiration date will be
April.
April 14, 2024. Kasi yun yung kanyang binayaran, good for 1 year. Dahil kung siya ay magre-renew ng January, February, March, April, wala pang isang taon. So, hindi ito ang dapat mananaig para sa January. Ngayon, sabihin po ninyo kung tama ako. Dapat magre-renew siya April 14, 2024. At kung ako ang LTO, sisingilin ko siya from April 14, 2024 to January 2025. Tama ba? Ito, magaling ito.
Tama po.
Para ang next renewal date niya will be January 2026.
Oo.
Brother, ikaw daw ay deputy ng Ormoc at the same time chief ng operation.
Adjudicator.
Adjudicator. Si RD naman, ang experience dito malupit din. Operation, assistant, bago nag-RD. So, correct me if I'm wrong. Hindi valid yung pagkahuli sa kapatid natin. Ang alam ko, dahil ako po ay tumawag kay RD, Sinend ko sa iyo yung photocopy ng TOP to include receipt. Most likely, in-expect ko, while on the way ako papunta dito, na-discuss na ninyo. Tama po ba? Now, RD, itong kapatid nating vehicle owner, may bisita siya.
Yes, sir.
Ano yun? Kapamilya.
Yung ano ko po, cousin na Australiano po sa
May kamag-anak siyang Australian na bisita.
Opo.
Sila ay may event na dapat daluhan. So, ang ano niya, para hindi naman sabi sa Kabisayan, hassle. Para hindi hassle, masakit sa kalooban niya, nagmulta siya ng 12,000 peso. Now, sacrifice siya dyan, RD. Unfortunately, nahuli uli siya.